Sa akin lang naman, gusto ko malaman kung saan napunta yung incentives ko po na yun. Yung principle po kasi dito, wala po sa liit o laki ng amount po na incentives po na ginalaw niya, kundi po sa pagtago at paggalaw niya nang wala ko pong consent, yung pinapoint ko po sa kanya.
Okay.
At hindi niya sa akin sinisabi na na-receive niya na pala yung incentives ko from World Championships.
Mm.
Hindi ko pa po malalaman na na-receive niya na po yung incentives ko kung hindi ko pa po hinanap. Never ko na po na-receive yung incentives ko po na yon.
Mm, okay.
Unang-una po yung um, seventy K na incentives po na sinasabi niya from uh, World Championships twenty twenty-one po.
Mm-hmm.
Unang-una po twenty twenty-two po yun. At um, hindi lang po seventy K yung um, na-receive ko po doon. Alam ko six digits po yun.
Yes, so guys, welcome back again sa ating channel. So for today's vlog ay pag-usapan natin si Carlos Yulo, ang kanyang girlfriend na si Chloe, at ang kanyang nanay na si Angelica, di ba yun? Angelica ang pangalan. So, uh, sumagot na si Carlos Yulo. So baga, hindi na talaga napigilan yung, yung panig ni Carlos Yulo na sagutin ang kanyang sariling ina. Nakakalungkot isipin na kung saan ay mag-ina yung mag, uh, ang issue dito, kumbaga nagka, kumbaga nagkalabuan. Sabi, ang term kasi nila is nagkalabuan daw ng relasyon yung mag-ina, si Carlos Yulo at saka si yung mama. So panoorin natin kung anong mga sinabi ni Carlos Yulo o sasagutin niya yung mga sinas-, sagot, ay, sasagutin niya yung mga sinabi ng kanyang ina doon sa interview. Let's go, panoorin natin, huwag natin patagalin pa. Yes.
Lang po akong i-clarify doon sa mga interviews at mga sagot ng nanay ko po sa uh, mga interviews niya po.
Yan.
Um, unang-una po yung um, seventy K na incentives po na sinasabi niya from uh, World Championships twenty twenty-one po.
Mm-hmm.
Unang-una po twenty twenty-two po yun. At um, hindi lang po seventy K yung um, na-receive ko po doon. Alam ko six digits po yun. Um, dahil dalawa po yung nakuha kong medalya.
Mm-hmm.
After nun, mga bandang December, umuwi ako sa Pilipinas. Nagkikita kami ng mama ko. At hindi niya sa akin sinisabi na na-receive niya na pala yung incentives ko from World Championships.
Mm-hmm.
Hindi ko pa po malalaman na na-receive niya na po yung incentives ko kung hindi ko pa po hinanap. Never ko na po na-receive yung incentives ko po na yon.
Mm, okay.
At never ko na rin naman po na hiningi yun sa kanila. Uh, binigay ko
So, ibig sabihin, never niyang na-receive. So, hindi niya talaga nakuha yung incentives na napanalu-, napanalunan niya sa dalawang World Championship. So, ibig sabihin, kinuha or inangkin ng nanay ni Carlos Yulo na hindi alam ni Carlos Yulo na nakuha niya na or na-claim niya na yung incentives. Diba? Okay.
At wala na po yun sa akin. Ang sa akin lang naman, gusto ko malaman kung saan napunta yung incentives ko po na yun. Yung principle po kasi dito wala po sa liit o laki ng amount po na incentives po na ginalaw niya, kundi po sa pagtago at paggalaw niya nang wala ko pong consent, yung pinapoint ko po sa kanya.
Okay.
At
So, ibig sabihin, sabi niya, diba, parang wala daw consent si mama niya sa paggalaw o sa pagkuha o sa paggastos ng pera ni Carlos Yulo mismo sa kanyang account. Diba? So, clear.
At yung about sa red flag daw po si Chloe na sinabi ng mama ko, hinusgahan niya po agad si Chloe sa pananamit at sa pag-akto po niya.
Hmm. Ito na yung about sa kanyang jowa.
Um, magkaiba po ng kinalakihan. Unang-una, lumaki si Chloe sa Australia at ayun yung nakagisnan niyang culture.
Okay.
At ibang-iba po talaga sa Pilipinas kung paano tayo gumalaw, magsalita o manamit po.
Mm-hmm. Okay.
At yung about po sa yung mauubos po yung anak ko, nasabi po ng mama ko. Unang-una po si Chloe po may sarili po siyang income. Lahat po ng nakikita niyong gamit o yung pag-travel niya kung saan-saan po, galing po yun sa pinagpaguran niya po. At bakit naman po ako mauubos? Gaya nga po ng sinabi ko, si Chloe po may sarili po siyang income. And lahat po ng bank account ko po nasa mama ko po. At may mga instances po talaga na si Chloe po yung sumasalo sa akin that time po. Bukod sa incentives po, um, nasa kanya din kasi yung bank account ko sa uh, monthly allowances sa pag-gymnastics ko.
Mm.
And nung nakuha ko na yung bank account ko po na yun, um, doon ko po nalaman na inuubos niya po yung laman nun. And nasa akin po yung mga bank statement ng withdrawal po na ginagawa niya po. Sabi niya po nagsimula daw yung hindi namin pagkakaintindihan dahil kay Chloe daw po. <laughs> Opo, totoo po yun. Dahil ever since unang-una pa lang, ayaw niya na kay Chloe kahit hindi niya pa po nakikita or naka- nakikilala in person.
Mm, okay.
And mas nagkalabuan po kami nung naglagay po ako ng boundaries sa relationship ko. Kasi pinaglaban ko po si Chloe dahil gusto ko po siya eh. Yung about sa training camp na kinikwento niya na um, si Chloe dapat wala na daw doon, sabi ng former coach ko pagdating nung, nung dalawang magti-training camp doon. Usually, kapag magti-training camp kami, palaging naka-hotel. And miscommunicated yun na doon pala sila sa akin na mag-i-stay. Hindi rin totoo na um, Pagpunta nila doon, nung dalawang bata, dapat wala na si Chloe kasi sabay-sabay silang pumunta doon. Actually, nagulat pa yung former coach ko kasi nandun si Chloe. Winelcome naman namin sila talaga. Uh, nag-prepare kami para sa kanila. So, hindi ko alam kung bakit ganun yung mga sinasabi niya. At yung sinasabi niya po na yung dalawang bata po dahil si Chloe andun, yung nakabalandra daw yung puwet po. Um, bilang uh, nakakatandang kapatid po, bilang boyfriend ni Chloe po, at bilang ate at kuya po, um, kami po like, uh, aalagaan po namin sila. Hindi namin po gagawin yung uh, mga iniisip niya na gano'n. Ang dumi niya mag-isip at uh, hindi appropriate yon para sa akin at disres- disrespectful yon actually sa akin and kay Chloe po. Eh, yung sinasabi niya na so dapat uh, wala daw pong um, outsider or guest po doon sa apartment ko po. Um, di din po yun totoo kasi wala naman pong uh,
So, tapusin natin yun, no? Yung, so, ganun ang nangyari, no? So, parang nakakalungkot lang kasi kumbaga pamilya ito eh. About mama, about nanay. Kahit anong mangyari, nanay at nanay mo pa rin yan. Siguro, yung mother instinct kasi, siguro na feel ng nanay na parang, uh, siguro nafe-feel ng nanay na parang manipulator yung babae. Or di natin alam, di ba? Mother instinct. Kaya siguro parang ayaw niyang mangyari yung iniisip niya, which is wag naman sana. Kaya siguro nais na, na pag, nagawa ng nanay niya. Pero when it comes sa pera, dapat talaga is dapat si Carlos Yulo ipap-, ipagpapaalam niya din yung uh, pagkuha o paggastos ng pera niya dahil nga sa pinaghirapan din naman yan ng kanyang anak. So dapat talaga well communicated at saka with consent, 'di ba? So sa palagay doon ay parang uh, mali yung nanay niya kasi kahit nanay ka, kahit pera ng anak mo, dapat talaga magpaalam ka pa rin kasi nga, 'di ba? Pinaghirapan niya ng anak mo. Although na dapat si Carlos Yulo din is parang yung respect sa nanay ay parang hindi niya naibigay dito kasi mas lalo niyang kinampihan yung kanyang girlfriend, which is girlfriend pa lang ha, hindi asawa, di ba? Marami pang mangyayari, ang dami pang pwedeng mangyari na baka hindi pa sila magkatuluyan or ano, di natin, di natin masasabi at saka di, na, di naman natin alam kung anong mangyayari. So, kumbaga parang ang early pa na parang ipaglaban mo yung babae na hindi po man asawa at saka pinagpalit, kumbaga parang pinagpalit mo ang relasyon mo sa nanay mo at sa, sa girlfriend mo, which is yung nanay mo yung mismong nagpalaki sa'yo, kumbaga nag-aruga, di ba? So sana in return naman sana is kahit wala nang pera, respect na lang. Although may kasalanan din naman yung nanay niya dahil ang nanay, ang nanay niya talagang mismong nagsimula ng lahat ng isyong ito. So naintindihan ko din si Carlos Yulo kasi kumbaga parang gusto niya ding sagutin. Pero ang, ang video na is more on protektahan or ipag, ipa, ipaalam sa tao na linisin yung pangalan ng kanyang girlfriend, which is ang pangit tingnan kasi nga mas lalo niya pang kinampihan yung kanyang girlfriend kaysa sa kanyang uh, mama. Pero ang sabi nga niya in the end ng video na yon ay sinabi nga ni Carlos Yulo na sana ay mag, uh, pinatawad niya ng nanay niya, kumbaga nilet go niya na lang yung lahat ng mga ano, mga nangyari, pera lang yon, pero 'di ba, damage has been done. Kumbaga sa comment section is fifty fifty or more, mas marami talagang mas nagbigay ng simpatya sa nanay niya dahil sa video na pinalabas niya ngayon. Kasi nga parang mas kinampihan pa nga niya yung babae, mas kinampihan pa niya yung kanyang girlfriend kaysa intindihin or 'di ba, ipagtanggol ng kanyang ina. So anong masas so 'di ba?
Yung video ng babae. Yung video.
So yun, at saka nakita din natin na parang nandun yung babae sa likod, parang manipulator. Manipulator yung ano, yung dating for me ha. So I don't know sa inyo guys, kanya-kanya naman tayo ng opinion. So yun lang guys mga kautal. So anong masasabi niyo sa video to? Please comment down below. Maraming salamat po. Mabait po tayong lahat.